Ilang mga kababayan nating mangingisda sa bahagi ng West Philippine Sea nakaranas daw ng pangha-harass mula sa mga barko ng China. Dahil dito, tiniyak naman ng Philippine Coast Guard o PCG na kanilang poprotektahan ang ating mga kababayan. Si Bien Manalo sa detalye.
Nitong Hulyo lamang, isang malagim na karanasan ang sinapit ng mangingisdang si Robert Mondoñedo sa karagatan ng Subic, Zambales na nasa 60 nautical miles ang layo sa bahagi ng Bajo de Masinloc na bahagi pa ng West Philippine Sea. Binangga kasi ng barko ng Chinese Maritime Militia Vessel ang sinasakyan nilang bangka habang nasa laot.
Yung kapatid ko po is nagpapahinga. Hindi ko po sukat akalain na meron palang paparating na barko. Malapit na, sir. Kaya hindi na po na kami nakaiwas o nataranta na po siguro kami. Tapos yung kapatid ko po, sir, is tumakbo sa puwitan ng bangka. Pagtingin ko, andiyan pa. Pangalawang lingon ko is no, wala na.
3 araw at 3 gabi siyang nagpalutang-lutang sa karagatan at tanging ang payaw lamang o ang pangitlugan ng mga isda ang kanyang kinakapitan. Halos butot balat, gutom at dehydrated si Robert nang matagpuan ng kanyang mga kasamahan. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan ng kanyang kapatid.
Inisip ko na lang, sir, parang siguro hindi ko ata siguro panahon pa na mawala. Isip ko na lang na mabuhay, alang-alang sa pamilya namin. Nananawagan po ako sa Coast Guard po namin, kung meron pong pag-asa na makamtan namin yung hustisya doon sa kapatid ko.
Tulad ni Robert, nakaranas din ng pangha-harass mula sa China si Saldi Soler nang bombahin ng tubig ng barko ng China Coast Guard ang kanilang bangka sa bahagi ng Bajo de Masinloc sa Zambales noong 2021. Ito ang unang beses na naranasan niya ang naturang insidente sa mahigit 3 dekada niyang pangingisda sa lugar. At sa lakas ng pagbangga, tumilapon pa sa dagat ang tangke na kanilang ginagamit sa pagluluto.
Tinatabi po kami ng China Coast Guard kasi ang narinig ko lang po doon sa kanila, no fishing, no fishing. Wala po na kami nagawa, kundi umalis po kami. Inipit pa po kami, inipit pa kami ng dalawang barko ng China, dalawang Coast Guard. Inipit kami, napagit na po kami. Nabali po yung mga batangan namin.
Gayunpaman, nagpatuloy pa rin silang maglayag at mangisda sa isa sa mga pinag-aagawang teritoryo.
Ating teritoryo talaga po yun eh. Atin talaga yun. Dapat ipaglaban natin yun kasi atin po yun.
Pero sa kabila ng mga nararanasang pangha-harass mula sa kamay ng China, tiniyak ng Philippine Coast Guard na patuloy silang nakaagapay at puprotektahan ang kapakanan ng ating mga mangingisda.
There's a reason why we are reaching out with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources for us to have complementing efforts. No? Sa mga pagkakataon na wala tayong Coast Guard vessel in Bajo de Masinloc, then BFAR can take over, and then at the same time, kung wala sila, Coast Guard will also be there to protect the rights of our fishermen.
Mahigit 100 mangingisda naman mula sa fishing communities ng Subic, Santa Cruz at Masinloc, Zambales ang nahatiran ng ayuda gaya na lamang ng food packs at tulong pinansyal na bahagi ng 2 araw na Kongreso ng Mangingisda para sa Kapayapaan at Kaunlaran na ginanap sa Subic Municipal Gymnasium katuwang ang ilang ahensya ng pamahalaan. Nauna na ring nagsagawa ng Basic Life Support Training.
Nagpapasalamat po ako sa ahensya ng gobyerno, sa ahensya po ng local government. Malaking tulong po ito para sa amin mga mangingisda.
Paliwanag naman ng National Security Council, hindi pa napapanahon na magpasaklolo ang Pilipinas sa mga kaalyadong bansa. Pero tinitingnan na rin nila ang posibilidad na magrenta ng mga barko bilang karagdagang puwersa sa West Philippine Sea.
Wala pa tayo doon sa sitwasyon na kailangan na nating magpa-escort, for example, sa Estados Unidos. Ngunit, nagdesisyon na na magkaroon ng Joint Coast Guard Patrol. Ito'y inaaral na namin kasi nga mas mapapabilis yung ating pagdagdag ng ating mga assets, kumbaga, dahil magrerenta na lang tayo.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.